Magandang araw guys. Nandito na naman ako sa aking YouTube channel. Medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload guys kasi nalulungkot po ako kasi yung dalawang baboy ko, tinamaan po sila ng sakit sa balat, yung mga patiner ko. At sa awa ng Diyos ngayon, parang may nakikita ko na gumaling na po sila. So ipapakita ko po sa inyo guys. Ito na po sila guys oh. Nakakalungkot man pero mukhang okay-okay na ang balat nila oh. Nung una guys, kasi halos magtatatlong linggo na po ito simula nang tinamaan po siya ng kati-kati. Anong una guys, parang kinakabahan ako kasi napakarami po talagang halos ang buong katawan niya, parang halos sugat-sugat lahat. Sabi po ng technician, kasi tinawagan ko po siya, Swine Erysepilas daw yung sakit ng aking dalawang baboy. So kasi nung unang araw po na may tumubo po sa kanila o dalawa, akala ko kagat ng lamok lang. So pinabayaan ko lang at binilhan ko lang ng quick heal. So ang nangyari kinabukasan, parang dumami sila. So tumawag ko sa technician, sabi ng technician na ano lang, sprayhan lang ng Combinix. At pagsapit po ng 3 araw guys, halos lahat, buong katawan na po na nasyak po ako kasi halos lahat talaga ng buong katawan mayroon ng mga ano, butlig-butlig at saka parang sugat ba. At sa tingin ko parang napakakati po kasi parang ikalot-kalot nila sa kilid ng kulungan nila. Kasi ito pong dalawa, siniparit ko kasi doon po sa kabilang kulungan, masikip na po sila doon. Kaya ang ginawa ko, gumawa po ako dito. Inilipat ko po sila dito. Siguro maraming lamok dito kaya araw-araw, gabi-gabi po akong naglagay ng Lion Tiger dito oh. So ngayon, malakas na po silang kumain. Natakot po ako nung una kasi nga Parang humina na silang kumain at sa dami po ng sugat sa kanilang katawan, parang nawalan po silang ganang kumain. At yung ginamit na gamot guys, kasi yung technician ko parang nasyak po siya pagdating dito. Kasi nga nung tumawag ako sa kanya, akala niya hindi po ganun kadami. So ngayon nahuli po siya ng dating. So ang ginawa ko na lang, pumunta po ako doon sa Agrivet at nagtanong po ako kung anong gamot ng kati-kati ng katawan. So ang advice po nila, pumili po ako ng penicillin, yung may antibiotic na may penicillin. So ang ginawa ko, bumili ako ng Rubifen strip. Ngayon, so medyo <laughs> nalakihan tayo ng gastos guys, kasi malaki na po sila ng tinamaan ng kati-kati. At ang dosage po ay nasa 6 ml po per baboy at saka dalawa po sila. At yung bilihan namin dito, yung stocks nila, yung pang single shots lang ng pang inahin. At saka 5 araw po ang gamutan. So 120 per box. So bumili po ako ng good for 5 days sa nilang dalawa po. Ang nangyari ngayon, lumipas po ang 5 araw, nagsasampung araw na, at nagworry naman ako kasi ang yung mga ano nila o mga sugat nila parang bumalik, parang dumami ulit. Yung greasy sa katawan nila nawala, pero yung sugat-sugat bumalik. So ang ginawa ko naman, disinfectant na rin tayo dito guys. Yung gamit ko na disinfectant, yung Major D, at saka yung sinabi nila na madidikakaw, ginawa ko na rin yun. Ang problema, siguro paunti-unti po ang pagaling noon. Ang problema lang kasi, naghahabol po ako ng araw kasi nga gusto ko pong masabay sila sa pagbinta ng aking mga patiner doon sa kabila. So lahat po ng posibilidad na paggamot sa kanila ay ginawa ko na. May nag-advise po sa akin na lagyan daw ng yung saging na ano, yung saging na lata, ang may subok daw, yung pigain ko daw at yung katas ano ko sa kanila. So ginawa ko rin yun. Halos 4 na araw, pero wala pong nangyari. At saka yung ano, siguro Maano siguro yon, pero ang sabi ko nga, baka kasi naghahabol po tayo ng araw, gusto natin na mawala yung galis nila. So ngayon, bumili na naman ako ng halos 10 na Quick Heal ang naubos dito guys. Pero hindi po sila tumalab. Buti na lang ngayon, may nag-advise po sa akin na ang gamitin mong disinfectant yung Major D. So ang Major D daw, kunin po natin. Yan po, napakadami po na Quick Heal oh. Oh, halos 10 po naubos pero hindi po sila Major D sa tingin ko. Ito po guys oh. Ito po daw ang advice po sa akin. Ito daw ang gamitin ko na disinfectant. Kasi subok na po daw niya ito at sa tingin ko gumana naman. Ang advice po niya sa akin, yung nagbinta nito, kasi doon ko po to binili sa GM. So sa taga GM po dyan, salamat po GM. Agribit Supply. Salamat po sa advice. At nakikita ko po yung kanilang pagbabago sa kanilang balat at parang ano ba, parang sa Bisaya pa nauga ang ilang panit ba. Dayon parang yung mga butlig-butlig nila ay naghihilom na. Ang advice po niya sa akin, ang Major D po ay ihalo ko po sa ano, 2 litro lang na tubig. Pero yung 1 litro lang na tubig, sorry. Pero yung tubig na iyon ay medyo mainit-init po. Sa Bisaya pa, inadlaw ba. At yun po ang ginawa ko. Every po ngayon, maglagay ako ngayon at kinabukasan hindi. Every other day po ako naglagay ng Major D. Ang ginawa ko, ihalo ko po sa mainit-init na tubig yung 1 litro mahigit at i-ano ko sa katawan nila. Parang ihaplas na ko sa ilang lawas ba, sa ilang panit. So ngayon guys, ang naubos pa lang dito na Major D, ikatatlo pa lang ngayon. At sa susunod na araw, gamitin ko naman ito. Hindi lang ako araw-araw naglagay kasi baka ano din ang kanilang balat. So sa tingin ko guys, effective po ito. Kasi nung nilagyan ko nito, parang yung sugat nila parang naghihilom.
Ginawa ko na po lahat. Naglagay po ako ng sabon. Halos naglagay rin ako ng kunting Zonrox, pero sa tingin ko parang makati. Ha? Sobrang kati nila. At lalong lumalala yung balat nila. Ay ikiskis sila po sa ano, parang lalong magkasugat-sugat. Buti ito, hindi po. So sa ngayon, ito na muna yung nilagay ko na disinfectant sa kanila. Sana magtuloy-tuloy na po ang kanilang pagaling. Sa ngayon guys, yan lang po muna ang ma-share ko sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana po mag-subscribe na po kayo at i-hit nyo po ang notification bell para ma-update po kayo sa aking susunod na mga video. At sa mga subscribers ko dyan, salamat po sa suporta nyo. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.